Maligayang Kadayawan and welcome to Basta Dabawenyo. Ako po muli ang inyong guest host, Trixie Cruz Angeles, at kasama po natin ngayon former spokesperson, Attorney Harry Roque.
Hi, mayong buntag, Davao. At uh, karangalan ko na makasama kayo ngayong kadayawan, no? At siyempre, dahil uh, ngayon po ay ang napaka-importanting uh, gabi at araw dahil kasama na naman natin ang mayor ng Sambayanang Pilipino, walang iba po kundi si Mayor Rody Duterte.
Magandang araw, gabi o umaga. Uh, alin dyan uh, sa uh, oras na programa na i, i, i- ilalagay yung ano itong uh, interview ko uh, para sa inyong lahat.
Well, ano na po ha, talagang banat na kaagad, Mayor, ha?
Aha.
Bumuo po ang Kongreso ng Quad Committee, apat na committee. Dangerous Drugs, Human Rights, Public Order, at uh, Accountability at tayo isa, Public Accountability. At tinitignan nila hindi lang issue ng extralegal killings, kundi yung involvement din ng POGO sa illegal drugs at pati si Senator Risa Hontiveros, eh linilink yung inyong dating special envoy na si Michael Yang sa issue ng drugs at doon sa isang POGO sa Bamban. Pilit nila kayong dinidikit doon. No? Ano masasabi niyo dyan?
<laughs> I mean, if you have proof, then present it.
Mm-mm.
Do not make a general statement. You present proof so that I can bring it to the legal department, justice, or to the prosecutor where uh, uh, these things uh, you may claim to have uh, existed, at we prosecute. Yan ang dapat. Do not just be, you know, you know, puro daldal ng daldal. Wala namang mangyari. You, you are not paid just to, y- y- yung trabaho mo dyan, you're not paid just to talk. You are, you, you are paid to, to do, to do uh, the legal actions necessary.
Isusupina daw kayo ng Kongreso doon sa susunod na hearing ng Quad para sa extralegal killings.
Uh,
At uh, mga limang general ngayon ang uh, sinulatan ng I C C para makipag-ugnayan sa kanila. No? So ang unang question ko, a-attend ba kayo? Kasi sabi nila, mapipilitan silang hindi lang magsupina, pero pagkatapos ng supina, citation in contempt pag hindi kayo umattend. No? At ano naman ang ma-advise na mabibigay niyo doon sa limang uh, pulis kasamang dalawang chief of staff na gustong kausapin ngayon ng I C C?
Ng I C C na yan, I do not recognize that.
Yeah.
Uh, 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 ano yung I C C na yan?
Mm.
Uh, are we or are we not?
Mm-hmm.
Yan ang tanong ko muna is jurisdiction.
Correct. Uh, first, uh, first question.
Abogado ako eh, jurisdiction. Fiscal ako whenever I face a case dito sa korte every day, magtanong ako diyan, do I have the power?
Mm-mm.
May jurisdiction ba ako dito sa kasong in prosecute ko?
Wala.
Huwag tayong magdaldal ng ano, let's go legal. Marami nangyayari sa mundo.
Oo.
Masakir dito, masakir doon. Pati yung Amerikano, ilang pinatay. Ano mang ginawa ninyo mga I C C kayo, mga karaming injustice, karaming violence, senseless, walang karason-rason. Dito nangyayari, especially perpetuated by the Americans. Wala kayong ginawa. Kayo mga Euro- Europeans, imbento ninyo yan eh.
Mm-mm.
You go after yung mga post-colony,
Ah.
yung colony ninyo, yung tapos yung pumalit, medyo nang galit kayo kasi hindi na inyo, yon, hinahabol ninyo.
Sir, uh, lokohan rin lang naman ang pinag-uusapan natin.
Oh.
Oo.
Pag-landing ko na, kani- the other day dito sa Davao, siyempre katabi ng airport, yung K O J C compound. Daming pulis. So, nag, ano, SWAT, naka, nakatakip ang mukha, naka ano, oh, eh, sir, nagta-traffic dun lang, yun yung bottleneck dun sa ano. So, medyo, <laughs>
Eh, isa na ang kalaban nila, pastor pa.
tas ang dami nila.
Naka-involve, hindi ko lang maano kasi alam malapit ako sa police eh. Once upon a time I was president. Once upon a time I was a mayor. Talagang mahal ko ang police pati sundalo. Kaya this is the first time ako nag-react.
Mm.
This is the first time ako nagsalita
Mm.
sa bagay na yan. Kaya ang kalaban ng gobyerno, wag na lang yung police pati military, ayaw kong idadamay, gobyerno na lang.
Medyo, mm,
Ang kalaban ng gobyerno, si Pastor Quiboloy. Isa lang yan. Isang tao lang po yan.
ano naman, oo.
Uh, nagkulang tayo ng bagay, wala na masyadong away noon. So dapat yung mga ganon, uh, naka-full battle gear. <laughs> Si pas- isang pastor, isang pastor na of uh, Jesus Christ, the name above every name. Ang laki ng congregation na yan. Tapos naka-full battle gear kayo.
Magtanong ako, sino ang kalaban ninyo? Wala namang private army yan si Pastor.
Prayer warriors.
Maraming pera, <laughs> milyon.
<laughs>
Oh, yung prayer warrior lang yan.
Sir, anong theory niyo? Bakit may overkill? Ay, so, kahit sinong ordinaryong mamamayan, pag nakita, ba't?
Eh, yan, yan ang, yan ang sakit ng nasa gobyerno eh.
Mm.
Uh, uh, ayaw ko kasi magsalita against the police and the military.
Yes. Uh.
But lalo itong isang police, pagka ganun, magpabilib ka agad. May utosan na hulihin mo si ano, oh, baski congressman niya, magpadala ng uh, yung military, tangke de gera, tawag nila sa Bisaya, magpadala ng mga medyo korne.
Mm. Mm.
Utusan mo lang tatlong N B I dyan o tatlong pulis, hulihin mo o sabihin mo doon na ano bang, that's an overkill.
Mm.
Uh, alam mo kung ano, what the name of the game?
Mm.
Pa-impress.
So, pa-cute sila dun sa taas.
Uh, pati yung taas, maligayahan, pero alam, yung taas, alam nila, yung puwet nila, ginaganon doon kasi nakukornihan yan sila.
Mm. Oo.
Especially the military men.
Mm.
Hindi masyado yung police. Yung mga military men, tapos pakitaan mo ng ganon, magsabi yan, ano ba naman na ginagawa nito? Ano, anong, anong class ba ito sa P M A graduate itong ulol na to?
Mayor, ano masasabi ninyo na ang Court of Appeals finreeze ang pondo ng Kingdom of Jesus Christ sa isang simbahan?
Hmm.
Tama ba yun na simbahan, pondo ng simbahan, finifreeze?
Well, uh, pag-abot ito ng Supreme Court, uh, uh, ayaw ko lang mag-ano kasi abogado ako.
Oo, kikita ko na eh. Ah.
Pero sabihin ko sa iyo, without criticizing the mali yan,
Oo. Medyo obvious.
it does not involve public funds.
Correct. Mm.
There is no allegation of misuse.
Correct.
Kasi siya yung pinaka-chief.
Mm.
And there is no member, any member of the kingdom ngayon, nagsasabi na nalugi siya sa contribution sa uh, uh, tawag na to, yung
Mm, sa, oo.
Collection.
contribution.
Uh,
Sa tithing.
Pati ba naman yan pakialaman ninyo, i- i-freeze ninyo?
<laughs> Oo.
Uh, I think that uh, it is wrong, and uh, as a lawyer, pati ikaw, alam mo yan, if I would go to court, if I, ako si pastor, uh, I can get the relief that uh, I should have.
kasi nga po, miski taxation, exempt ang simbahan. Tapos, <laughs> anti-money laundering, hindi exempt. Pwede ba naman yun?
Pa, uh,
Pero more, yeah.
<laughs> President. Mayor, eleksyon na.
So,
Ilang buwan na lang.
po.
So, as P D P uh, chairman, meron na tayong dalawang uh, siguradong kandidato.
mm.
Unang-una, anong masasabi niyo na si Tol, eh, iniwan na tayo?
Uh, may, I'm sure that the, hindi naman sa pang ano, but it would be an inherent duty of a political party to come up with something. It's late.
Mm-mm.
At the very least, itong senatorial. Maybe kung hindi kami ako makakuha, but if I can get a, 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 a siguro imprimatur from the, patawag pa ako ng ano, then we can come, come up with a slate. I-complete na lang. Yung, yung ngayon nandyan, susuportahin na lang namin kung sino-sino. In addition na mag, ano kami ng reserba na kung may bagong uh, sasampa na gustong tumakbo, eh, laglag ko na lang yung hindi masyado, hindi ko kakapartido, hindi ko kaibigan, o yung ayaw ko yung muka.
Yes. Um,
Mm, eh, uh,
meron ganun. Meron.
Pero si, si ano nga po, si Senator Tol Tolentino na nakasama noon na tumakbo rin ng uh, senador, doon kay tumakbo ng presidente, eh nagpaalam na po sa P D P Laban.
Um,
Inasahan niyo ba yun na aalis siya ng P D P?
and ganito yan eh. Hindi ko inasahan. Pero sinabi niya sa akin, ang maganda naman kay Senator Tolentino is, uh, nag-usap kami.
mm. Mm. Mm-hmm.
Sabi niya, aalis ako, iiwan ko kayo, paglipat na ako. So, kung tanungin mo ako ngayon, kung susuporta ako sa kanya o hindi, iniwan niya kami, edi iwan, iiwan ko rin siya.
Correct. Mm.
If, we ha-, if I go out uh, to campaign full slate, I do not think that it would look nice to the P D P party mm. na umalis sa amin. Ibig sabihin, hindi ako believe sa inyo eh. Eh tapos susuportahan kita. Wala na. At ako naman, uh, ang sa laro na ito, iniwan mo ako, eh bakit kita susuportahan?
Okay. Mm.
Si Governor Chavit Singson po, ano tingin niyo? Will you include him in a Senate slate? And uh, ano ba tingin niyo? Papayag ba siya na sumali sa P D P? Anong assessment niyo po? Ano bang relasyon niya ngayon sa presidente?
Ay, ako, in the first place, I, I will answer your question, yung, yung, yung una, is uh, susuportahan ko si Chavit, kaibigan ko, at uh, ma, ano, ma, seasoned politician yan.
Correct.
Kung sabihin mo sa day-to-day buhay ng Pilipino, nasa kamay niya niya, sa katagal niya sa politik, alam niya ang problema ng Pilipino, kung ano doon sa pinakamababa. Yan ang importante dyan, yung alam mo ang problema eh. Hindi yung graduate ng mga summa cum laude na mga cum laude tapos Pagdating doon magsalita, hindi, hindi nila kapa yung ano talaga yung ano yung kate doon sa baba ng Filipino community. Chavit Singson, ganun lang yan. Not that because he's my friend, but because alam ng alam ko at alam ninyong lahat na matagal sa politika yan. Maraming nalaman na yan yung problema ng ordinaryong Pilipino.
Pero sa tingin nyo, tatakbo siya sa P D P, eh, kababayan niya yung presidente, no? At uh, lahat ng partido ngayon, maliban na lang sa P D P, eh, nagkaisa na, nagkoalis na doon sa P F P. So bakit po sasama sa atin itong si Chavit Singson?
Ako, mas gusto ko, ako lang mag-isa. Ako lang ang P D P. Magsialisan na kayong lahat, okay ako. Uh, mas maganda para sa akin na tatak tatakbo ang lahat doon sa kabila. Kung may gusto magpunta dito sa amin, magpatulong, tignan ko, it's about sincerity, not to me, not to everybody, but to the Filipino people. So, suportahan ko yung tatakbo ng senador kung titignan ko na makakatulong ka sa bayan.
Hindi ba kayo naabala na hindi kayo naimbita ang P D P na makipag-alyansa sa P F P na partido ng presidente?
Hindi po, uh, mas mabuti yung malayo kami.
Yun.
Hindi na kailangan po na uh, magsama-sama na. Magsama-sama na kayo lahat doon. Dito lang kami. Kaya nga, sabi ko sa iyo, mas maligaya ako pag mag-isa na lang ako. Nandoon na kayo lahat. At kung matalo lang man, ako na ang, I will sink on my own. Kung matalo ang P D P, ako na ang lulubog mag-isa. So magpaligaya na kayong lahat. So kayo mga Pilipino, tutok na kayo doon sa kanila, huwag na sa akin kasi nakabao na ako. Huwag tayong magsisihan.
Ano advice nyo kay V P Sara? Nagbago na ba advice nyo na huwag kang maging presidente?
Ah.
Or sa tingin nyo, kinakailangan ng isang astig na strong leader para mamuno sa bansa, at si Inday Sara ba yung strong leader na yan?
Ako, sabihin ko kay Inday, kasi sinabi ko kay Inday, huwag kang pumasok na. Wala ka na. Kay Inday, pagka inuudyok yan, sabi ko, dayo, ma'am, na mahimik ka na lang, mas maganda ang buhay mo pag wala. Magkakaroon ka ng episode sa buhay mo na mayor ka, ganon. Tapos mag, mag, dito presidente ka, magkaroon ka ng episode ng nightmare na hindi mo makalimutan sa buhay mo. Lampasan mo na yan, dito ka na kung anong gusto mong sunod mangyari sa buhay mo.